Video to. Welcome to Talisay, Batangas. Ala. Ngayon kasama namin nagsuka na si Josh. <laughs> Ayun, ang ganda.
Um, dala mo.
Perfect.
Ano yan? Pinalagay mo sa bag ni Lili.
May ate, oh. Hi guys, nandito na kami. Ayun po. Naka-video to. Yun na naman kayo. Ayan po, bago pong sumisikat lang. Tapos nandito po sila, yan. Yan na guys! Nandito na! Ang bulkan, ang ani. Ayun ho ang Taal. That's the Taal Volcano. Hindi pala yun.
Tsaka akala mo nasa net. Ay, mga gayon. Gayon lang, akala mo malalim. <laughs> Ma malalim.
Ang tanong ay magkano yan?
Ah, may bayad ba?
Oo, may bayad dyan kada ano. Naka-video ito talaga. <laughs> Diba? Ngiti-ngiti na po siya guys. Yan. Oh. Yan na. Uh, oh, puro reklamo na guys. Oh. Pabebe pa more. Naka-video talaga to. Sko, Ate Ibe, kaya mo yan. Huwag ka nang babalik ha.
two forty tayo ah.
Dito ka, si ate.
Uy, high rope tayo ah. High rope tayo.
Ulit, Ate Ibe, mali.
Hoy, Ate Ibe.
Eh, kay kay ano, dito sa two forty.
Evelyn.
Doon tayo sa two forty ah.
Ako na yan. Mag magtiis ka.
Bakit? Lagot.
Kayang-kaya mo yan.
Kaya, ano ka?
Go Ate Ibe, kaya mo yan. Syunga-syunga ka din naman pag minsan eh. Ang galing ni Johan. Kaya mo yun, Josh?
Rappel.
Safe ka dyan. Kahit kami daw ma, nandito.
Rappel.
Nandito kami, safe ka dyan. Bago kaya
Sure kayo kuya ha. Ah, mga are, hindi pa nakakabuntis kahit isa.
one hundred percent.
Tapos hindi agad makakatikim ng luto ng Diyos.
Kaya ba nakatawan ko hanggang sa taas?
Sure. O Ate Ibe, nakadalaw ka na ha. May one twenty ka na. So, bumalik ka ulit pa kaya para two forty. Ate, dyan. Ah, ah, tatag ng mga lala, ng mga babaeng ari. Kaya yun eh. Hoy, magpicture ka dyan sa may web.
Dito ka sa kabila.
Ate Ibe, doon ka sa three eighty. <laughs> Ulitin mo yan. <laughs>
Pagka napagod po kayo, pwede po kayo magpahinga.
Ay, ganon. Tapos hihigitin niya. Nakakatakot naman ho kayo, kuya.
Sumama ka naman sa taas. Paano
Ayoko. Diyos ko, kaya nga may tao diyan, hindi sila mag-picture.
Walang dalang camera ata.
Sure ka, kuya, buhay pa sila pagkatapos niya. <laughs>
Safe po sila, sir.
Oh guys, dito yan.
Bes, ikaw ang kasunod.
Apo.
Pagalingan mo.
Kinaya nga po ni Evelyn Timing Atienza. Nako, ingatan nyo yan. Ang kapatid niyan, N P A. Charing, ay pulis nga ang kapatid niya. Huwag nyo nang ibababa, diyan na lang yan sa taas. Ang galing ni kuya, oh, nagpa-picture, yun, nagpa-picture na.
Pwede siyang humiga doon.
Hala, ay ganyan din naman pagkakaiba, tsaka din at tsaka dun sa taas, di ba? Dadayain ko na lang, sabi ko picture niya yung ano, doon na lang ako mag... Ate Ibe, wag ka nang bumaba ha! Magsasara na yung school. Go, Josh, kaya mo yan. Magagalit si Kris Aquino, Josh. Hala, perfect. Ang mga... Yan ho, tinuturuan hong ano, akyat bahay gang. Ito yung sa TESDA. Hoy, Ma'am Lenlen. Ma'am Lenlen. Ito yung course sa TESDA. Pagiging akyat bahay gang. May certificate ka na pagkatapos. <laughs>
Okay, look off na lang.
Ang galing ng mga batang ari. Anong ganda tapang.
Kaya ko din.
Ba, hindi ko yan kaya ining. Kahit pa ako'y bayaran mo ng isang milyon. Hindi ko yan itatry. Kahit pa sampung lalaki nakahubad na naghihintay doon Balenlen. Hindi ko yan itatry.
Kita mo naman, oh.
O si ma'am, tapang sir. Picture pa, nakatayo pa siya.
Mal- madami ho yung utang. Kaya willing na yung ma matagibamba.
Sir, tayo nga muna ito. Dali, dali.
Willing na yung matagibambam ang mga yan. Nako, dito nasira ang karir nyo lahat. Siya ang magpapatunay na hindi matibay ang lubid.
Iniisip ko din, paano kaya ako mamaya?
Bala-bala, naakyat siya pero hindi, ang pagod na pagod na rin tagahila. Pinakamalaki dapat ang sweldo nyo. Ito. Balilit na mo, hindi na makahinga. Itim na ang labi nito.
Hindi ganyan ang gagawin ko.
<laughs>
<laughs> Hindi ganyan ang gagawin ka ako.
Diyos ko, sumuko ka na, girl. Hindi ko talaga kaya yan.
Kaya niyo yan, sir.
Hindi. Magbabalibol na lang ako kaysa di yan.
Pag ganito yung pag ganito ang hawak.
O, deserve mo yan. Mapagod ka talaga.
Pwede po magpahinga.
Pwede ka daw magpahinga. Mga three hours ka diyan, ha?
Pwede ka na magpahinga. Pahinga, sir.
Ay, si kuya nangingitim na, oh. Hindi na makano ng dugo.
Wala ka naman yan.
<laughs> Sasampay. Nag-practice ka naman sa inyo, di ba? Doon sa Palo Sebo.
Sir, sila aakyat ng mama mo.
Sa Sir Orias. Doon sa pagra pagrarapel, dire-diretso ko sa baba. <laughs> Malakas si kuya, pinipigil na rin, oh. Nabuhat nga si Balenlen. Ma'am Lenlen, bawal daw Skyflakes diya, ba't ka nagbaon? Nakaka, ano pala to? Goyohan!
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Mama, dali.
Sorry po, sorry po.
Ano na? Sko, ingat ka. Wala ka pang asawa. <laughs>
Ah, go.
Naku.
Ah, masarap din ay yung pagayaan.
Uh.
Kaya ko yan.
Mm.
Ah, hindi ko kaya pag-akyat, ma'am.
Ayun pag, yun nga iniisip ko, kakayanin ko ba sarili kong i-pull ang ano ko?
Hindi ko po kaya sarili ko, kaya ako po hindi nag-ano. <laughs> Hindi na kami sa mababa.
Ge, tulak lang. Yan, nakaganyan.
Bend.
Go!
Bend, bend na konti ang tuhod. Bend, bend ang tuhod.
Release, anak, release.
Ah.
Pamangkin.
Yon.
Nagre-release na.
Ah, go. Yan. Yon.
Yo! Release bunso, release!
Yon. Dahan-dahan. Yon. Nababa na.
Yung baby, oh, tingnan mo siya, parang si Spider-Man.
Diretso, Ben.
Oh, look, oh.
Hindi sumakay. Tinulak na rin.
O, release. Tas tulak. Pagkatulak, release. Gay. Yan. O, release ka pagkakatulak mo. Bend. Tas tuwid. Release. Tulak muna. O, release. Yon. Ganun uli. Yan. O, release. O, di ba? Deserve mo yan. Gusto mo yan.
Ayusin mo, two forty. <laughs>
fifteen po. Gay, tulak. Setter ko po, volleyball. Yan, kinakaong ka na ni Duterte. Ayan guys.
Ay, hindi niya rin rappel.
Hindi niya, hindi na siya nag-rappel. Nag-spider inemirot na laang. Go Ate Ibe, napakagaling mo dyan. Galing. Akala ko ba rappelling ka? Ikaw pala spidering.
Tagal ng cellphone ko. No, madali na siya, nilalaki na niya yung hakbang.
Ang cellphone mo na saan na na? Yun, bababa na.
Ayun, nandun sa bag.
O yun, saluhin mo daw.
Sarap naman ng hangin.
Na, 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 hopeless.
Sobrang init.
Pag-araw.
So ayan na guys, si Ma'am Kay na po yan. Go Ma'am Carla! So kung nakikita nyo siya.
Oh my God. Lakhan mo ang hakbang. Lakhan mo ang ano, yung interval ng steps. Oh, yan. Para mas madali, hindi nahihirapan na ring mama. <laughs> Kita mo nangingitim na naman. Wala nang pulang labi.
Tinanong kinontra ka niya.
Kita mo yung bewang. Dating, four, dating fifty-four. forty-two na lang ngayon.
Nagre-reklamo na yung mama.
Dapat daw ang sweldo daw niya dito eighty thousand. <laughs> Ayan ho siya, oh guys. Ang hirap ng kanyang ginagawa.
Ay, ano ba naman pang grade three?
Hoy, nag-enroll nga kami sa kinder. Nag-upgrade nga kami pang grade three, oh.
Kasama ko si Nina.
May kamukha yan sa ating estudyante.
Ah, kasama.
Parang si Rescobillo eh.
Si Rico yan?
Parang oo, parang kamukha. Ay, magagaganyan pa din.
Sana tayo pinag...
May ganyan pa ding tali, akyat dyan. May tali pa din, akyat dyan.
Oo, para safe, sir.
Sa hagdan na lang.
Hindi ito bata.
Mga taga Quezon, sir. Kaway naman kayo sa aking vlog ko.
Hello po.
Ah, wait lang, nagpupulbo!
Mga taga Quezon.
From Quezon Province.
Hi sa aming mayor and vice mayor.
Banggitin mo kung sino sila.
Vice Mayor Macario Buong Galing, hello. And Ma- uh, Mayor Ogie Swayan, good morning. Punta kayo dito, sir.
Free, yan.
Diba? Binanggit natin sir. Uy!
Lalo na ako, mabuha ko ng pilit. Oh.
Gusto ko na bando, may mga pulbo-pulbo pa din eh.
Ate, yung pundasyon ko, di, nawala doon, kumapit na doon.
Ma'am Kay, kaya mo pa ba? Pwede na tayo umuwi.
Ma'am Kay! May time limit dyan. Kada stay down ng station, additional fifty pesos. Kasi napapagod na rin mama, oh. Hindi daw makapag ano, nadidehydrate na.
Diyos ko!
<laughs>
Ano ba yan?
Ang tagal.
Hoy, lunch break na daw ang safety. Nandiyan ka pa.
<laughs> Magsasara na yung agency.
Go, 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 go!
Ay, sumuko na. Hanggang doon na lang. Oh,
Kaya yan, kaya!
may refund ka na to one twenty. <laughs>
Go, go, go lang!
Tama si Balen lang, puro kartehan dun eh. Ay, baka naman tayo hanggang ano lang ha, eighty, forty pesos lang tayo ha.
Nga po, pababa na.
O, hindi tayo makaabot.
Akala ko ngayon kalahati na kanina, wala pang ano.
Baka naman, ay, naka-live ka pala. Ayoko pala magsalita.
Hindi ito naka-live, naka-record ang i-edit ko to lahat. I-record ko lahat, tatanggalan ko ng ano eh.
Siguro si, si Boy akala niya.
Si Ma'am Kay nakaingatan.
Yan na po guys, ang aking pamangkin si Josh ay sisimula <laughs> na po siyang hatulan. Sir, tas, ma'am, pag tumungo kang gumano. Ito na guys, try niya na. <laughs> Oh! <laughs> Tinatakot. Ayan siya guys, oh, kita nyo yan. Ganyan siya kataas. Ganyan pa siya kataas. Oh. Girl. Yun, nagtaob na yung <laughs> ano yung bata. Yan na guys, bababa na siya.
Oh, sayang ang sapatos.
Walang sasalo. Hindi po ba siya magdidire-diretso?
Ako guideline naman.
Siya ang hihigit.
Kapag nagtabi
Magkano pang sweldo niya? Dapat pinakamalaking sweldo niya. Parang kung sa bouncer eh, pinakamahirap trabaho niya.
Hindi po.
Hindi po mahirap to.
Ako po ang pinakamahirap.
Nagagayad niyo sila. Bakit po?
Lahat po ng emergency ako po.
Sa inyo, sasalo.
Kasi kayo ang pinaka ano-ano.
Ang head ng ano.
Ako po ang safety officer ng
Ah, okay. Tapos nag-training din kayo ng mga, tinitrain niyo sila. May certificate po yan. Nakapag-ganyan na din ako, hindi ko nang kinaya. Kasi,
Bale ako po ang pinakamahirap. Ah,
kasi sa fire drill, kasama din yan.
fire drill.
M D R R M O, yung mga ganun. Opo.
Bali, ano po ako, sa Tanza po ako.
Tanza, Cavite. Okay.
M D R M O.
Pwede ikaw ang pinakamalaki.
Yan na po si Ma'am Marlene. Siya naman ho ang ano, bababa na. Yung pahawa kay Ma'am Carla to. Ano yung pasamo yan doon?
Pero nga ako na kay Ma'am Carla na yan.
Ba yan?
Ay, maluwag.
Truly.
Just love with you.
Eh, memo yun, di totoo.
<laughs>
Tayo muna kumain.
Kaming dalawa ni Kuya John. Ginaw.
Kakain muna tayo, tama?
Hoy, may bayad seven hundred fifty tapos may angkas five hundred, one thousand na agad.
Hindi tayo maghahangkas.
Tanga, eh, ano ba, bilalo din ganyan, one five. Ba? Galing ni Balinlin.
Sanay, sanay na ako. Nakakangalay.
Release! Ang galing ni Balinlin. Sanay na sanay mag-akyat eh. At bumaba. Oh, tama siya oh.
Kala ko nga, yung sobrang luwag doon na pagka binitawan nyo, talagang luslos.
Hindi, ay ari ang magbaga. Ah, may ano pa, guide.
Ang talo na
Go, Sir Orias.
Ah, naka-live ka ga?
Hindi pa kayo binibidyo ko rin. Lagi ng syupaterang ari eh. Ano? Ayan na po siya. Napakahusay.
Anak, ang dumi na ng shoes.
Para si ano eh, si May ang lalakad ka.
Kanina, kanina isang beses lang. Pwede pala. Okay, ready? One, two.
Ate, dito ka. Do not stay there. What happened to your neck? Look at your neck. Daming rashes. Oh, Ate Freya, wear your ano, harness. Dito lang kami sa mga pangmababa lang.
Ito ho yung amang bystanders, oh. Yan.
Kami po yung walang pambayad, kaya nandito lang kami.
Baka bumagsak lang ano.
Ito ho yung nag-try na ng two forty.
Baka nahulog. Ayan, yung mukha po ako nahulog.
Nag-try na ng two forty na ano. Ito pa rin to, two forty, two forty.
Pangit kasi may tuhod ako, hindi kayang ano, doon sa tayo.
two forty divided by two.
two forty, di one twenty.
Yan.
one twenty.
one twenty na lang si Ma'am Kay. Refund mo yun.
Ano ba yan, video?
<laughs> Video. Dito ho kami sa pinakamataas. Kung si Ma'am Kay ho'y one twenty, may two forty. Dito ho kami sa one eighty. <laughs> Hi, ma'am. Naka-video po ito.
Anak, anak, anak.
Hi, Eman. Hi, ate. Oh, ayan oh. Hi, sir. <laughs> Ano? Just trust the process. And later, mamamatay na tayo dito. <laughs> Joke lang.
Kapag ka meron, pagka meron pong gusto sa inyong bumaba dito sa net, ah, ganito lang po ang ano natin, procedure. Hawak lang po tayo dito. Then, straight lang po natin ang kamay. Diretso, straight lang din natin ang paa. Then, makikita po natin yung step. So, pwede baba lang po tayo pa ganon. Dahan. Hanggang sa makahawak na po tayo.
<laughs>
Salamat po. Wow, ang lalaki naman ng butas.
Parang tulala eh. Hindi ko talaga kaya umak. Doon daw ako gumawa. Ay, parang hindi ko kaya yung sarili ko pag hindi nakaliko.
Kaya ko.
Kaya mo?
Ang galing naman ni Eman.
Abi!
Eman!
Hindi ko eh.
Hi, kay Riley, Eman, Emmanuel, kaya mo ba?
Kaya mo daw?
Kaya mo?
Opo. Sabi.
Ay, hi to ano, sa ating mga followers.
Hi, guys! Sabi mo, hi, guys!
Uh, hi guys! Hi guys! Welcome to my...
Sabi mo, vlog! <laughs> Diba kahapon nag-hi guys siya na, hi guys!
<laughs> Ah, practice ka na sa vlog.
Yo! Magiging vlogger pa.
Ate, oh, yan oh. Ito na po kami. Kemi-keming. Dapat dito ka pala ma'am nakaharap para ano lang.
Nga, para kita po.
An Bah, Diyos ko bebe, baka ikay mahulog ha.
Balik tayo doon. Picture ko kami dito.
Kuya!
Thank you, kuya.
Wag mabilis, wag mabilis. Dahan-dahan lang. Wait, wait. Wag mabilis. Dahan-dahan lang. Ah, hindi ka makabahan.
Kaya na yan! Ako din.
Ay, nasa lang picture ang. Yun, lakad.
Baka umakyat magdalos-dos.
Oh, sama ikaw.
Ulit.
Anong paano? Gagayahin na lang natin sila Ining.
Mag-slide na lang po kayo.
Wait a minute, kapay
Wait lang, wait lang. Yan, tama yan. Para ka lang nababa ng hagdan na maliit. Na gano'n ano.
Thank you!
Galing na marinig nila, no?
Parang
Makapit yan, makapit ma'am.
At binibidyo tayo.
Lagi ko itong ginagawang payong.
Video.
Hi mga guys!
Hi guys, we're here at Naic Cavite.
Hindi naman siya live.
Ah, okay, kahit video ah.
Hindi pa para ito na.